Araw-araw may feeding program sa Barangay six four nine sa Baseco, Maynila. Tulong-tulong ang mga nanay sa paghahanda ng mga gamitin sa pagluluto.
Sa ganitong paraan na kahit papaano mabigyan sila ng uh, uh, tamang uh, nutrisyon sa loob ng anim na buwan at minomonitor po namin yung timbang na yan every month.
Sotanghon ang pagkain ng mga bata ngayon.
It's rich in energy, so may carbohydrates yon. And of course, it's a chicken sotanghon. It has protein. So yung laman nung kinain niya ay mostly energy, carbohydrates. It is enough on a thirty percent. Sa, kasi ang feeding program, ang theory niyan laging thirty percent. Laging thirty percent of the recommended energy nutrient intake ng papakainin niya.
Suki ng feeding program ang magkakapatid na Angel, Potpot, Princess at Moklo. Aabot sa pitumpung bata ang nabusog sa feeding program ngayong araw. Nobyembre twenty sixteen nang magsimula ang feeding program dito. Tatagal ang programa ng anim na buwan. Matatapos na ito sa darating na Abril. fifteen pesos ang inilaan ng D S W D para sa bawat batang dadalo sa feeding program. Halos dalawandaan ang batang kulang sa timbang sa Baseco, ayon sa tala ng D S W D. Tatlo sa bawat limang bata na kulang sa timbang ang nakitaan ng magandang resulta dahil sa programa.
Bukod sa feeding program, may seminar at livelihood programs ang D S W D sa barangay.
Uh, as of now kasi po, yung aming pinapakain ngayon na feeding uh, ng mga bata, ay umaangat naman yung timbang. Paano na yung iba? Kasi pagkakaalam ko po, hindi lang yung one hundred fifty na bata may malnourished dito. More than one hundred fifty pa yan. No? Ang kinukuha lang namin ngayon, yung pinakamababang timbang.
Kinahapunan, nakaabang ulit ang mga bata sa Baseco para sa isa pang feeding program. Inorganisa ito ng World Mission Community o W M C, isang non-government organization na pinamumunuan ng mga Koreano.
Kasi nakita sa isang araw, isang beses lang po kama- kumakain. Tapos nung nag-iikot kami, yung mga bata nakita namin sa ah, bahay nila na yung kaldero, kinukudkod yung tutong. Kaya nag-isip yung Koreano na magpa- magbigay kami ng lugaw.
Hmm? Hmm, sige na, sige na. Pag mahaba ang kuko nyo, pagupitan nyo sa mama nyo. Ha? Ang mahaba ang kuko na madumi, bukas, hindi ko papasukin. Ha? Alisin natin yung dumi sa mukha bago tayo pumunta rito sa piling.
Munggo at hotdog ang inihain para sa mga bata ngayong araw. Mayroon ding inuming tsokolate para sa mga malnourished at underweight. Hiwalay ang pila para sa mga malnourished at underweight tulad nila Moklo, Potpot at Princess. Prioridad kasi sila. Hindi naubos nila Moklo at Potpot ang kanilang pagkain. Kaya ibinalot nila ito para baunin.
Busog na kasi ako eh. Inuwi ko dahil sa kapatid ko eh. Mahal ko si Angel.
Halos tatlong daang bata ang napakain sa feeding program. Mahigit apat na libong piso ang gastos ng W M C para sa araw-araw na feeding program. nineteen ninety-eight nang magsimula ang W M C feeding program. Sandwich at mga inumin ang ipinamimigay nila noon sa mga batang kalye.
twenty oh seven nang itinayo ng W M C ang three o'clock Feeding Program Center. Limang beses sa isang linggo, isinasagawa ang pagpapakain sa mga bata tuwing alas tres ng hapon.
Masaya pag na, ano, na, napakain mo sila ng maayos, natapos mo yung gawain mo sa buong maghapon. Baliwala yung pagod, basta makita mo lang sila nakakain ng maayos.
Noong twenty fourteen, inilunsad ng Food and Nutrition Research Institute o F N R I ang Pinggang Pinoy. Ito ay gabay sa wastong uri at tamang dami ng pagkain. Sa ganitong paraan, mas matututukan daw ng mga pamilyang Pilipino ang nutrisyon ng mag-anak.
Ang pinagmulan niyan ay yung uh, My Food Plate ng Department of Agriculture sa Estados Unidos, yung U S D A. Binago kasi nila yung kanilang food pyramid. So yung food pyramid nila, naging yon ang gabay para sa kung ano mga pagkaing importante, masustansya, makakatulong sa kalusugan na dapat bilhin.
Hinati ang pinggan. Dito makikita ang tamang sukat ng pagkain. Hindi dapat mawala ang kanin, gulay, karne o isda at prutas.
Basic food groups. So sa pinggan, okay, may portions doon, halimbawa kalahati, kailangan, uh, energy, yung food that bring, gives us energy, uh, meron for growth. Okay, so yon, ina-apportion yon.